Yo, what's up sa inyong lahat mga ka-dreamers? Andito ulit ako nagbabalik. Ayan, upang magbigay sa inyo ng mga konting information mga ka-dreamers kung paano nga ba yung nangyayari sa French class ko ngayon, okay? Nakakatuwa mga ka-dreamers kasi itong French class na to, okay? Sa mga pupunta po dito yan sa Montreal, ha? Hindi po sa ibang mga provinces. Kasi yung mga ibang provinces po, hindi naman po required ang French mga ka-dreamers. Pero, okay? Dito po sa Montreal, required po ang French class na matuto ka. Kailangan po talaga yan para makapag-apply ka ng PR, okay? Which is, yun po ngayon yung ginagawa ko mga ka-dreamers ko. So, mga ka-dreamers, bakit ba mas magandang mag-aral ka ng French dito? Una, kasi mga ka-dreamers, unang-una sa lahat, natututo ka ng lengguwahe nila. So, the more na natututo ka, mas nagiging maayos yung communication mo sa kanila. Dahil yung mga tao po dito, mga French-Canadian po sila. So, ngayon po, ayan, medyo natuto na po tayo at higit sa lahat is nakapasa na po tayo ng level 1. So, sa January mga ka-dreamers, level 2 na po tayo. Okay? So, ang requirements po is level 4 para makapag-exam ka. And hoping na matapos ko to and hoping na mas matuto pa, okay? So, sa mga nagtatanong sa akin kung ano na nga ba natutunan ko, syempre mga ka-dreamers, pag level 1, more on basic po yan, okay? Like, comment ça va? Yeah. Pag ang mga answer niyan is bien vous, okay? Or ça va bien, merci et vous, or ça va bien, merci et toi. Mga ganon mga ka-dreamers, yung mga basic. Like, quel âge vous? Mga ganyan. So, sa mga, dahil Tim Hortons tayo, like, for example, bonjour, bonjour au Tim Hortons, mga ganyan. So, may mga accent sila pero sa akin medyo masagwa, pagpasensya nyo na mga ka-dreamers. So, marami tayong natututunan talaga, like, quelle belle journée, mga ganyan, mga passe une excellente nuit, ano pa ba? Marami, kumbaga, hindi ko lang ma-share kasi syempre ang hirap, diba? <laughs> Hindi ko ma-express kapag ka dito sa video kasi nga ibang language siya. Pero sulit po ang pag-aaral ng French. At naging sulit siya mga ka-dreamers dahil tulad nga po ng sinabi ko, meron pong paayuda. Okay, yun yung paayuda, parang pagka kasi nag-aaral ka po ng French sa Montreal, meron pong ibibigay sa yung allowance. Okay, may allocation for allowance po yan. Para at least, syempre, ang galing, di ba? Mas ma-motivate ka, higit sa lahat, mas pagbutihan mo, mga ganun. So, saan ka pa makakakita na nag-aaral ka na ng language nila, tapos bibigyan ka pa ng allowance. Ayan, so pakita ko sa inyo mga ka-dreamers. Ayan po. Ayan po yung allowance. So, binibigay po siya, cheque. Okay? So, cheque siya mga ka-dreamers. Ayan. So, yan natin. Ayan. So, naka-address po sa akin ang cheque, Ymanoel Ebido. And then, magkano po yung payment kada buwan is Ayan, mga ka-dreamers. Di ba? Solid. Umaga, $448 halos nasa 20 mil pataas sa pera natin, di ba? So nag-aaral ka lang, may allocation ka pa para ma-motivate ka, higit sa lahat, natututo ka pa, so saan ka pa, di ba? So, sa lahat ng mga tao na iniisip nila na pangit sa Montreal, may French, mahirap, hindi ka makapag-apply ng trabaho, no. Actually, pag natuto ka ng lengguwahe ng French, advantage yan. Marunong makikipag-communicate ka sa kanila na mas maayos, at higit sa lahat, mas maganda yung opportunity para mas makahanap ka ng mas magandang trabaho, di ba? So, napakabait ni Lord kasi dati, di ko alam ba't niya ako dinala dito eh. Ngayon, pero ngayon, alam ko yung purpose, parang ang galing na natututo ko ngayon, tapos may nakukuha pa akong pera, tapos na-improve ko pa yung sarili ko, di ba? So, lagi lang kayo magtiwala sa taas sa mga ka-dreamers, at higit sa lahat, pagbutihan nyo yung craft na ginagawa nyo. So, sa lahat ng mga nagsasabi na pangit dito, hindi po. Sobrang ganda po dito. Unlike for me, for the other provinces. So, depende sa kanila. Magkakaiba po tayo ng opinion. Pero ako, I just want to give you the good vibes na solid po talaga. Okay? So, school and work, school and work. Ganun lang po umiikot yung buhay ko ngayon. Pero, the best kasi, syempre, nagkakaroon tayo ng mas busy oras, mas nag-grow tayo. Doon tayo lagi tumitingin sa positive vibes, na sa positive thinking na okay, nag-grow tayo paunti-unti na hindi natin namamalayan na nakukuha na natin yung mga pangarap natin. So sana mga ka-dreamers, ganun din po kayo. Hindi man kayo natanggap sa interview or may pinagdadaanan man kayo ngayon, huwag kayong susuko. At higit sa lahat, lagi nyo lang isipin na laging may mas magandang plans si Lord para sa inyo. Okay? So mga ka-dreamers, kung may mga gusto pa kang i-comment, comment down below. Sa lahat ng mga nagda-direct message sa akin at hindi ko ma-replyan, pasensya na pero pipilitin ko dahil sobrang dami na nagme-message. And don't forget to follow me on my YouTube channel, Ymanoel Ebido. Kung gusto mong mag-apply papunta dito, may mga videos ako dyan. Mga legit agencies, meron din ako dyan. Mga student visa, ayan, na student visa rather, na paano ba pumunta dito. Spousal, mga spousal na gusto kunin yung mga asawa nila, may video din ako niyan. So, ano pang hinihintay nyo, subscribe nyo na Ymanoel Ebido, syempre. And of course, para makatulong din sa akin, like, ito kasi yung passion ko eh, magsalita, na higit sa lahat. Makatulong at mag-spread ng good vibes. Ayan yung laging theme natin sa mga ka-dreamers natin. Spread the good vibes, mga ka-dreamers. Maraming maraming salamat. See you in my next vlog. Peace, yo.